Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga buddy. At yan, merong ano, merong siguro sa tingin ko mga buddy, merong mangpa-prank sa akin kasi may kumatok sa gate. Tapos uh, tahol ng tahol si Lala, yung aso namin mga buddy. Tapos uh, nandun si Ate Angel kasi naglalaban, nagsasampay siya ng mga nilaban niya mga buddy. Tapos sabi ko, uh, tignan niya kung sino. Kasi pag ganong tumatahol si Lala mga buddy ay, ala, alam niyo naman mga yung mga alaga nating aso mga buddy, pagkakilala niya, hindi masyadong agresibo yung tahol. Pero pag agresibo mga buddy, eh, yun, hindi namin kilala. Ibig sabihin, hindi siya taga rito, hindi niya naamoy na kakilala niya. So, syempre mga buddy, titignan natin sa C C T V yan. And naka ano yan, naka, naka-monitor tayo lagi sa C C T V mga buddy kasi <laughs> al-, kakatapos lang kumain mga buddy kasi may nakita akong pamilyar na van doon mga buddy sa taas kanina at parang sasakyan yun ni Papa Dins. Pamilyar sa akin yung plate number niya pero yung, yung sasakyan kasi parang nag-iba. So, pero andun pa rin yung kutob ko mga buddy. Pero hindi ko naman ano, hindi ko naman uh, na-expect. Pero syempre mga buddy, kailangan natin maging matulis <laughs> kumbaga. Kasi pag mga ganun, either bibisita sila kuya kabusiness or ipaprank nila ako mga buddy. Kaya ayun, si Ate Angel yung pinagbukas ko kasi kumakain ako mga buddy. Ayan, kain po tayo. Ang ulam ko ay uh, pakbet. So ayun mga buddy, titignan natin. So titignan natin dito sa C C T V mga buddy kung sino yun. Kasi may kutob na ako eh. Alright. <laughs> Yan siya mga buddy, dumaan siya. Oh, oh ba, naka-props pa talaga si Boss Kabusiness. Yung mga buddy oh. Pero sa tingin ko mga buddy, kung doon niya ako prinank sa taas, kasi kakababa ko lang mga buddy, galing akong parking eh. Kung mayayari ako. Ayan. <laughs> Silip-silip pa siya. Boss, sorry boss ha. Titignan na kita dito sa C C T V ha. <laughs> Kaya kung maalala dito ni boss, matagal siyang, nung binuksan siya ni Ate Angel, matagal pa akong lumabas. Kasi tinitignan ko na siya dito sa C C T V eh. Kasi syempre mga buddy, mag-alerta tayo, mahirap ang panahon ngayon. Although wala <laughs> naman tayong uh, kasalanan na tinataguan ng mga taong ano, mas maganda pa rin alerto. Siyempre ganyan mga buddy, naka-shades pa siya. Tapos naka-face mask, talagang ay. Tapos nakapang sundalo. Ayan siya, nagtanong siya sa kabila. Kumakatok. Wala lang kasing sound dito sa ano ko mga buddy, mahina dito sa C C T V. Kaya ayun. Mahina kasi ang sounds dito eh. Kaya bino-voice over ko na lang. <laughs> Ayan, ayan siya. Oh, grabe. Oh, grabe ang pormahan ah. Boss, nakikita na kita, boss. Ayan na. Ate Angel, buksan mo. Ate Angel, buksan mo.
Yan na. <laughs> Nakakatuwa din si Boss Kabusiness talaga. Meron talagang pang surprise attack minsan eh. Kaya kung hindi ka dito alerto kay kuya, ay naku, madadali ka niya mga buddy.
Wait lang po ah, nag-C R lang po. Lala!
Yan na, oh. Hindi nakilala ni Ate Angel eh.
Baba! Dito eh.
Oh, baka nakilala niya na rin. Hindi niya na sinara yung gate eh, oh. Mali yan, dapat laging ilalak. Kasi nagsasampay kasi siya mga buddy sa kabilang bakod ng nilabhan niya. Kaya ano, binuksan niya.
Ano, konti.
O baka nakilala niya na siguro. Kaya hindi niya na nilak yung gate. Kasi bilin ko sa kanila mga buddy, wag na wag magbubukas ng gate pag hindi kilala o hindi nagpapakilala. So, yan. Ah, sino Angel? Ha? Nabosesan mo? <laughs> Pambira. Sige, punta ako dyan. Punta ko na siya. Oh.
Ya, Bulilyaso!
Amoy na. Amoy na amoy pala. Kaya, kaya alam ko na. Pambira, ang dami mong baklat ah.
Ikaw to!
Wanted.
Bulilyaso man?
Walang niya.
Nakita mo kami doon kanina sa labas, ano? Yung van.
Yung sakyan, pero hindi ko alam kung sinong titignan ko yung ano eh, plate number eh.
Wala na. Ang sama nga ng tingin niya eh. Kaya kuha-kuha ka ba? Ah.
Wanted ah.
Palakpakan natin, mga ka-business. Mahusay.
Ako sa thinking buddy.
Walang kupas.
Oo. Thinking nga.
Malakas ang radar.
Pasok kaya.
Ha?
Wait lang, wait lang, wait lang.
May, may dog.
Dala!
Ay!
Dala!
Ayan ang cameraman natin.
Ah!
Wala man?
Boss, sige boss.
Ayan na mga ka-business. Ay, kay Kuya, magpasalamat kay Ron, ha? Boss, salamat na marami. Ano ano dyan? Si Burno, kabady si Burno. Hindi na alam ang gagawin ni Burno.
Tataranta eh. Sabi niya, kuya, pakita ba na ko dito?
Ah, ang putla-putla ni Burno. Pambira ka na rin.
Kaya ko na.
Ay, mga Spider-Man, nandito pala. Wala na, tanggalin na natin ito.
Pambira boy!
Pambira.
Pambira!
Ang init pa naman.
Ah, pasok, pasok.
Ah, pasok daw, pasok tayo. Bads, okay lang mag-vlog, Bads.
Pambira. Oo naman.
Diretso ko na to.
Sige.
Ah, sige, salamat.
Bad.
Pambira.
Bade.
Ang ang lupit mo talaga ng
Why you bade?
Yung mga buddy, wala. Iba prank dapat ako ni Boss kabusiness kaso wala eh. <laughs> Prank failed.
Ah, mga bad, ah, mga kabady, ayun po.
Ayan, salamat.
Ah, salamat po ah. Salamat sa inyo mga kabady.
Salamat, salamat kuya.
Siyempre kay Thinking Buddy, kay Mami Thinking. At ah, ayun. Siyempre sa mga kabusiness, thank you so much.
Salamat, salamat.
Ano yun? Kita mo, nag, uh, nagtatalo na naman.
Oo nga, nagtatalo na naman <laughs> Hindi, oo nga.
Kaya hindi nag ano, succeed yung ano eh. Nag, nagkakagulo kami sa loob ng van eh.
Natitense sila eh.
Di alam kung lalabas ba kami o ano eh.
Sabi niya sa akin, oh, sigurado ka ba si Buddy Kuya eh, ipaprank mo? Delikado tayo.
<laughs>
Matulis yun eh.
Hmm, ayun nga, babay na kami.
Ha?
Babay na, babay,
Mami Buds, thank you so much.
Yan.
babay.
Eh, hatid ko kayo.
Ha?
Kasi baka akala nila na, <laughs> na. Boss, thank you.
Wala pala sila, ano, sila, sila uh, Renji.
Oh, wala pa, nasa Mindanao pa ata.
Nasa Mindanao pa.
Oo, sa...
Ayun, uh, kay Boss uh, Power Ranger. Uh, ingat, ingat, ingat dyan, boss.
Tara, hatid ko kayo sa taas.
Ma'am, thank you po.
Ma'am, salamat po.
Salamat po.
<laughs>
Walang joke.
Uwi na kami!
Pambirang buhay. Yan, thank you, thank you.
Boss Buds, ha?
Bas, ilan?
Kala nyo, ha?
<laughs>
Kala nyo, ha?
Ito kaya si Papa Dins pag napanood niya.
Ah, sabi.
<laughs>
Mag, ano yun? Tawag nito.
Sabi ko na nga ba,
Masisiyahan yun. Magugulat yun, masisiyahan yun.
doon ako sa van, sabi ko, ma-execute kaya yun. Mukhang
Kala, kala nyo,
Dito,
nakahalata katulog na si ano.
madadali nyo ako.
nakisuyo pa kami sa kapitbahay doon, muntik pa makag...
<laughs> Yung aso?
Saan? Yan, yan. Nangangagat ba yan?
Porno kasi.
Oo, matapang yan kayo, eh.
Talagang motor lang pala talaga makadaan dito, no?
Hmm.
Ngayon lang ako nakapasok dito eh.
Boss, tuloy na kami.
Salamat, salamat, boss. Thank you.
Pa
Thank you.
Pag iba?
Pera, sablay. Bale.
Flat, boss, oh. Flat kayo, boss.
Sa susunod na lang. Okay lang yan. Pag ganun kasi.
Ah, uh,
Mami!
ingat, ingat, boss. Boss, thank you, thank you.
Salamat ah. Salamat Uy.
Salamat, salamat. Oh. So, so dapat, oh.
Bati konti, nadali, nakakita yung van pala eh.
<laughs> Abay, abay, abay. Nakita.
Lahat pala yung dinala natin sa sakyan, yung ano, yung F X, aeroplano.
Hindi ko kilala. Oh. <laughs>
Di bali?
Boss. Ako naman sunod.
At least alam ko na sa susunod.
Abangan nyo rin ako, sunod. <laughs>
<laughs> Ayun lang. Sablay tayo lang.
Ingat, ingat, boss.
Oh, thank you. Mga kabady, salamat po.
Salamat.
Mga kabady, thank you, thank you.
Ay, grabe naman yan.
Tol.
Ingat, ingat. Ingat kayo.
Hindi, hindi nag-vlog.
Bumabata ka pa, parang, parang bumabata ka, parang nag, nag-ano ka.
Ha? Ang biro mo, bata.
Hindi.
Taglay. Ha?
Parang,
Sa sayaw, inano ko lang. Kasi malaking bagay talaga yung pagpapawisan ka araw-araw.
oo.
Ano siya, bukod sa nakakaliit ng tiyan, uh, magaan sa pakiramdam sa pagkilos.
Pakiramdam.
Tapos, uh, ano rin, nandun pa rin yung uh, bawas sa kanin.
Hmm. Tsaka ano,
Kaya lang, ang hirap din. Pero tiyaga lang. May pagkakataon, pagka nakaka, ano ako kay Mama ka-business, nakaka, kumbaga, malayo ako sa paningin niya, kumain ako.
kain. Yari. Ate kabusiness, alam mo na yung ano, <laughs> sikreto ni Kuya.
Ay, pambira, naka-vlog pala, pambira.
<laughs> Yari ka, yari ka dito. Hindi ko i-edit to. <laughs> Ingat kayo kuya. Salamat, salamat. Thank you. Ingat.
Buds, dito kami. Love you, Buds.
Ingat po. Oh, salamat.
Love you.
Ayan. So, ayun mga buddy, sila ako kabusiness. Sabi ko na nga ba kanina. Kasi pagdaan ko kanina mga buddy, paglabas ko ng parking, nakita ko sila. Nakita ko yung van, pero hindi ko sigurado, ay boss. <laughs> Pero hindi ko sigurado kung siya yun. Kasi nakalimutan ko na rin yung plate number mga buddy. Pero parang pamilya yung van ni Papa Dins. <laughs> Pero kanina, pagbaba ko, ano pa ako dito? Ah, talagang tingin-tingin ako eh. Pagdating ko sa gate, wala naman. <laughs> Buti na lang. Mga buddy, kakauwi lang nila kayo kabusiness. At yun, hindi nga nila ako na-prank mga buddy kasi nga uh, natunugan ko na sila. At yun mga buddy, salamat kabusiness family sa ano, sa pagdalaw dito. At yun, hindi nila ako na-prank kasi mga buddy kasi kabilin-bilinan ko dito sa bahay. At yun nga, ang na-orient ko sa kanila kung wala ako o kahit nandito ako, anong ano sinasabi ko sa inyo lagi Ate Angel.
Kapag sabi ay sabi sa'min ni tita, um, kapag ano hindi kilala yung kumakatok o kaya hindi nagpapakilala, 'wag talaga bubuksan.
Yun. <laughs> Yun mga buddy, yung orient ko sa kanila na pag hindi nagpakilala o hindi nila kilala, wag na wag nilang bubuksan. Either tawagin nila ako o magtawag ng kasama. O basta hindi nagpapakilala mga buddy. So ako yung magbubukas. So yun, hindi nga ka, hindi mo siya nakilala.
Hmm, ano nabosesan ko siya pero tinawag po kita kanina kung kumakain ka, tinawag kita pagbukas ko sabi ko sa'yo na may bisita, may kumakatok.
Oo. So yun, kumatok mga buddy, hindi kasi nagpapakilala daw. So ginawa ko, tinignan ko sa C C T V mga buddy. Eh hindi ko siya masyadong makita kasi nandun siya sa gilid eh.
Na nasa gilid siya. Ang ginawa ko, ay umano siya, medyo sumilip siya eh. Eh sabi ko, kilala ko na yung mga tindigan niya, yung mga tayuan niya. Kilala ko na. So, iba, nung pagsilip ko lang, doon lang ako tumingin sa kalsada. Nandito pala siya sa kabila.
Ay, tsaka, hindi pala siya kumatok sa mismong sa atin.
Kaya,
Dito siya kumatok sa kabila.
oo. Ah, sa kabila siya ko.
Pangalawang beses na siyang kumatok yung sa atin na kasi tinawag nung kapitbahay. Sabi na, nandyan daw ba si Thinking Buddy, may naghahanap. Tapos, hindi, eh, hindi nagpapakilala, eh, hindi ko binuksan.
Ah.
Pero kumatok na siya sa atin pangalawang beses.
Ay, mga buddy. So, yun kasi mga buddy, ang turo ko sa kanila, huwag talaga sila magbubukas. Kaya malaking tulong <laughs> din yung C C T V mga buddy kasi kahit nasa taas ka o malayo ka, namomonitor ko sila, nakikita ko sila mga buddy. At akalain mo mga buddy, may props pa sila. Oh, grabe oh. <laughs> Dali ako dito mga buddy, pero ano, katuwaan lang naman to mga buddy. So, wala naman yan sa akin. Kumbaga, ano lang, uh, try nila akong i-prank, i-prankster ako mga buddy. Ako yung unang ng prank kay Kuya dati, yung nilagyan ko yung ipis, yung pagkain niya. Mapanood nyo dyan sa, ilalagay ko dyan mga buddy sa comment section. O dyan sa, sa description, yung unang prank ko siya na nilagyan ko ng ipis yung pagkain niya. Pero yung ipis na ano yon, ipis na goma, hindi siya totoong ipis. Saka hinugasan namin yun mga buddy, malinis bago namin inilagay sa challenge namin dati. Gusto siguro bumawi eh. <laughs> Hindi nakabawi. So, pero ganun pa man, maraming maraming salamat sa kabusiness family sa pagdalaw po. Na-appreciate ko po yun at salamat po. Hanggang sa muli po. Paalam.